Hi guys, good morning po and shoutout po sa inyo lahat. Uh, pag-usapan lang natin ito kasi para mabuhay o ma-remind natin yung mga kasamahan, yung kaibigan natin. Bakit po tayo guys ang inipapaalala sa atin mga magulang natin na mag-aral po tayo, at yung pag-aaral na na yan ay hindi makukuha sa atin pag tayo ay nakapag-aral at napagtapos po. Mahalaga po yun guys kasi tulad nung simple lang mamayan tayo, simple lang, wala, hindi naman tayo mayaman. Ayan po ang pinupwersa ng mga magulang natin, lalo na yung hindi nakapag-aral ng mga magulang natin, na tayo ay ini-encourage, pinupush tayo na makamit, makapag-aral po tayo at makapagtapos. Hindi makapagtapos, makapagtrabaho, makahanap ng uh, magandang pasahod o trabaho, posisyon, saan man tayo dadalhin ng ating ano, skills. Diba? Kaya tayo mga anak, huwag tayong ano, huwag tayo magagalit yung pinagsasabihan tayo ng mga magulang natin. Kasi para sa iyo yan, hindi para sa mga magulang. Kaya guys, ano pa ang hinahantay nyo? Share po at like and comment po sa ating topic na ito. Maraming salamat!